Ayan, mga ka-TH, ang puno ng akasya. So, babalikan ulit natin ito. Dahil tuyo na yung sapa, nagpakita na yung takip. So, itong puno ng akasya, automatic may load yan dyan. Tapos doon. Ngayon, ito ang giveaway sign. Ayan, puso siya. Ayan, ayan. Ayan, puso yan na nakatutok yan doon sa bato. Galing dito, estimated ko mga 9 meters. 9 yards. 27 feet. Parang ganun. So, kuha na natin ng degree. Ang target niya is 150 degree. Yan, 150 degree papunta doon. So, punta tayo. May face marker dito sa 45 targeting niya. Ayan, tapos may pang ano, parang code 8. Code 8. Yan. Yan, code 8 yan, 8. So, target niya sa 225, code 2. Ito yung mga markings niya. Big, small. Maliit na footmark pala to. Yan. Yan. Ay, hindi makita. Ayan. Face marker yan, nakatingin yan doon. Ayan, nakatingin talaga yan. Tatlong mata. Dito nakatutok. Galing dyan, banatan natin ang code 2. Ayan. Ayan, code 2 siya. So, tatamaan niya ito. May hole pa dito. Then may nakapix na bato. Ayan. Diyan ito, nakatayo yan dito. Tinanggal ko pa siyang passageway. Dito ang target. Dito. So, dito na ako kukuha ng target natin sa item. Ayan. So, 45 yung 225 dito. Tapos, lock niya sa west. Yung bato, may hole. Dito. Ayan. May hole. So, dito ang target niya. Tapos, kuha natin ang degree.
Pa-north, water element. Yung puno doon, wala na. Patay na. Yun. Ugat na lang natira. Yan, lock niya. Tapos, so, adjust tayo 225. Itong spot. Adjust ng konti dito. Dito. Ayan, tapos kuha natin yung dito, pa-north tayo. Tingnan natin yung bato dito. Ito. Malaking bato, may mga markings to eh. Yan o. Para itong palaka. Ayan o. Ito ang sign dito. Tuyo na yung sapa, sobrang init. Ayan o, may mga hole. Ayan. Linis na hole. Dito tayo, patarget tayo ng south. South position. Dito banda. Dito na south position niya. Ay, laglag. So, dito ang spot natin. Tamang spot yan dito. Kasi passageway yan eh. Okay, mga ka-TH, dito ang target natin.